Namimili si Ate Liza kung ano ang gusto niyang bilhin. Yan, kasama ko si Ate Liza. Uh, ito oh, twenty-five R M, ibig sabihin ay two hundred fifty pesos. Ito naman medyo mura, fifteen R M is equivalent is one hundred fifty pesos. Yan. Ano po ang bet nyo mga kababayan ko? Ito. Oh. Diba? Ang gaganda.
Alin dito ang twenty? Ate, ito o twenty ba?
Mm.
O, alin dito ang twenty?
Hindi natin alam. Kasi ang naka-display man dyan is twenty. Nasa harap. Eh baka yan. Mahirap kasi magtanong kasi walang, ano, walang nag-a-assist.
Yung code ba? Yung code? Yung code.
Yeah, yung code niya. Wow. Eto sana ang iti-take ni Ate Liza. Pagdating sa counter, hindi daw pwede kasi display.
Lantern.
Magtanong daw kung merong extra. Ay, sayang.
English India.
Mm.
Steel glass, wipe and clean damp cloth. twenty-five C B.
Diba?
three.
Mm, ganda oh. Pag ako may pera, bibili ako. Hanggang tingin lang muna ako.
Iba kung twenty, twenty, pero imposible twenty, ate.
Ewan natin. Bakit wala siyang tag price doon mismo sa ano? Sa loob? Ito nga, thirty oh.
Wala eh. O, di ba? Ano ba yan? Lantern for black candle.
Ah, diba?
Lantern.
Ito ang cute din oh. Yan. Lagyan mo siya ng kandela. Lagyan ng kandila. Diba?
India. Na, India. Kung India, ito yung India.
Mm.
twenty.
twenty.
Ay, beige. Beige daw, beige, beige.
Mm.
Ate, C M beige.
Ah! Ito yung kandila oh.
Bobby.